Ako lang ba ang hindi nakakaalam na ang economics ay tungkol sa pamamahala ng kung anong meron tayo? Nalaman ko, hindi lang pala ito tungkol sa pera. Ito ay tungkol sa paggawa ng matatalinong desisyon araw-araw. Ang economics o economics ay isang sangay ng agham panlipunan na nag-aaral kung paano sinisikap ng mga tao na matugunan ang kanilang walang katapusang pangangailangan at kagustuhan, kahit limitado ang mga pinagkukunan. Ang salita ay nagmula sa Griyegong oikonomia na ang literal na kahulugan ay pamamahala ng isang sambahayan. Isipin ang sarili mong bahay, nagdedesisyon ka kung paano hahatiin ang iyong baon, kung magkano ang gagastusin sa merienda, o magkano ang ipunin para sa isang malaking bagay. Ganoon din mismo ang takbo ng isang bansa o kahit isang buong komunidad. Gumagawa sila ng mga pagpipilian tulad ng kung ano ang ipoproduce, paano ito gagawin, para kanino, at gaano karami. Pero ito ang problema, laging may kakulangan. Wala tayong walang limitasyong pera, pagkain o oras. Kaya, kailangan ng mga pamilya at lipunan na alamin ang pinakamahusay na paraan upang ibahagi at gamitin ang kung anong meron sila. At yan, mga kaibigan, ang puso ng economics, ang paggawa ng mga pagpipilian kapag limitado ang mga bagay.